Ang ika-39 na kabanata ng El Filibusterismo. Katapusan. Ang kwento ay nagsimula sa isang malayong baybayin, kung saan si Padre Florentino, isang malungkot na pari, ay naglilibang sa pamamagitan ng pagtugtog ng kanyang armonyo. Ang kanyang kalungkutan ay dulot ng pagkawala ng kanyang mabuting kaibigan na si Don Tiburcio de Espadaña, na umalis upang maiwasan ang galit ng kanyang asawa. Kasabay nito, natanggap ni Padre Florentino ang isang telegrama mula sa tenyente ng Guardia Civil na nagsasaad ng pagpapahanap kay Simoun, ang mag-alahas na tumakas. Si Padre Florentino ay nagduda na na naghahanap na Kastila ay si Simoun, kaya tinulungan niya ito nang dumating siya sa kanyang tahanan, sugatan at nagtatago mula sa mga otoridad. Habang ang mag-alahas ay nagpapaliwanag ng kanyang mga pinagdaanan, inamin nito na ang kanyang buhay ay puno ng paghihirap at paghihiganti. Nagsimula siya bilang isang tao na may pag-asa at pangarap. Ngunit dahil sa mga trahedya at pagkalugi, nagbago siya at naging isang mag-aalahas na mga armas upang magsimula ng gulo sa Pilipinas. Sa huling sandali ng kanyang buhay, nagsagawa si Simoun ng isang pagpapahayag sa pari na nagsasalaysay ng kanyang buong buhay, puno ng kasaysayan ng paghihiganti at kalungkutan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nagdasal si Padre Florentino para sa kapatawaran ni Simoun. Ang pari ay nag-alay ng kanyang panalangin na ang Diyos ay makatarungan at magbigay ng kalayaan sa mga tao. Sa umpisa, tinatanong ni Simoun kung bakit siya pinabayaan ng Diyos sa kabila ng kanyang mga pagsisikap na palayain ang bayan mula sa mga opresyon. Sumagot si Padre Florentino na ang Diyos ay hindi sumasang-ayon sa paraan ng paghihiganti ni Simoun at ang tunay na kaligtasan ay makakamtan sa pamamagitan ng kabutihan at pag-ibig, hindi sa kasamaan. Habang nagpapatuloy ang kanilang pag-uusap, ipinakita ni Padre Florentino ang mga tao, lalo na ang mga mahihirap at api, ay kailangang magtiis upang matutunan nila ang tunay na halaga ng kalayaan. Tinutukoy niya na ang kaligtasan ng bayan ay hindi nakasalalay sa sandata o kasamaan, kundi sa pagpapakasakit at pagtitiis para sa kabutihan.
Ipinaliwanag din niya na ang isang bayan ay magiging malaya lamang kung handa itong magpakasakit at lumaban sa mga maling gawain, hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa nakararami. Sa talakayan ay nauwi sa isang tanging pagninilay ni Padre Florentino tungkol sa kabataang magbibigay ng kanilang lakas at buhay upang itaguyod ang kalayaan ng bayan at kung paano ito nangangailangan ng isang malinis at tapat na layunin. Sa pagtatapos ng kwento, nang mamatay si Simoun, ipinakita ni Padre Florentino ang isang simbolikong kilos ng pagbabalik loob. Itinapon niya ang kayamanang iniwan ni Simoun sa dagat bilang isang hakbang upang alisin ang kasamaan na dulot ng kayamanang iyon at ipagdasal na sana'y magamit ito sa isang makatarungang layunin sa hinaharap. Sa pagtatapos ng akda, ipinakita na ang paghihiganti ni Simoun ay nauurong at ang Diyos ay makatarungan sa kanyang mga desisyon. Ang mahalagang konsepto. Sa kabuuan, ang tema ng talatang ito ay nagpagtatanggap sa kahalagahan ng kabutihan, pag-ibig, at pagtitiis sa pag-abot ng tunay na kaligtasan at kalayaan, at ang pagtututol sa mga maling pamamaraan ng paghihiganti at kasamaan.